Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na dalawang Pilipino ang binitay sa China nitong November twenty-four dahil po yan sa drug trafficking. Batay na rin sa ulat sa kanila ng Philippine Consulate General sa Guangzhou. Ayon sa D F A, hindi nila agad naianunsyo ang malungkot na impormasyon na ito dahil hinintay pa nila ang formal na abiso ng Chinese government kaugnay sa execution. Binigyang diin naman ng D F A na simula ng maaresto ang mga ito noong twenty thirteen, hindi nagpabaya sa kaso ang ating gobyerno kung saan ibinigay lahat ang maaaring tulong sa kanila, gaya ng legal assistance. Makailang ulit din nilang inapela sa Chinese government na ibaba na lang sa panghabang buhay na pagkakabilanggo ang sentensya sa dalawang Pinoy. Sa kabila niyan, iginiit ng China ang umiiral nilang batas at legal process na kailangang respetuhin ng Pilipinas. Hindi pinangalanan ng D F A ang pagkakakilanlan ng dalawang Pilipino bilang tugon na rin sa kahilingan ng kanilang mga pamilya. Nagpaabot din ng pakikiramay ang kagawaran sa mga naulilang kaanak at tiniyak ang tulong sa kanila.